Video eh.
Aba na napin ang kuko.
Ah. At saka keni kay Clark. Hi! Mga ka-vlogger. <laughs> Naboblog na ba kayo? Oh, mag-vlogger tayo, mga ka-vlogger. <laughs> Oh, tingnan nyo. Ayun ang mga kasama namin. Sumasakay sila doon sa duyan. Duyan na walang hanggan. <laughs> Oh. Yan baby namin, oh. Ang baby namin, oh.
Tulog na tulog.
Tulog na tulog. Ang baby vlogger. <laughs> Pamilyang vlogger. Kitam? Ang ganda ng tanawin, no? Walang ganyan sa inyo, di ba?
Bolang, uy.
Dito lang yan.
May ngaragul yan mata.
Kasi hindi man kagaya yung nasa inyo. Kaya dito lang yan, mga ka-vloggers. <laughs> Kaya dito lang merong ganyan. Oh.
Mamay Areda.
Oy, itong beautiful namin baby, oh.
Hi, ka-vloggers!
Vloggers din yan. Di ba?
Bagal.
Dadami na tayo, dadami na tayo. Dadami, dadami.
Lipat mo na itong kain dyan.
Mga ka-vloggers.
Ay, lipat mo na yung patang ko.